Kung nauunawaan mo po yung ginawa ng Diyos sa iyo, at kung ikaw po ay talagang nagsisi na sa iyong mga kasalanan, at alam mo na ikaw po ay mahal ng Panginoon, it will provide you with freedom from sin and guilt. Kahit po doon sa mga kasalanan na nagawa na natin noong nakaraan pa. Because He wants us to make sure that when we trust in Christ for the forgiveness of our sin, ang lahat po ng ating mga kasalanan, nung tayo po ay nagsisi, ay inerase ng Lord. Hindi na po ito nakikita pa ng ating Panginoon. Sa Psalm one hundred three verse twelve, as far as the east is from the west, so far has He removed our transgression from us. Kung gaano daw po kalayo ang silangan sa kanluran, ganon din po inaalis ng Diyos.